Ayun, mapagpalang umaga sa inyo, mga repa. Ayun, dahil nga may sounds at music na background yung aking video, napilitan ako mag voice over nito. Yan, gusto ko lang ipakita sa inyo, mga repa, ang napakalaking pugita na nahuli ng aking repa dyan sa sapa sa gilid ng Central Signal. Ayun oh, pinapakita niya pa kung gaano kalaki talaga. Sinusukat at iniinggit niya pa ako. Huhugasan niya raw muna hanggang sa mawala ang lansa. Ayun nga, mga repa, tingnan mo, ayun, kukuha ulit siya ng tubig, pero nag-iisip pa siya. Yan nga pala ang tropa ko si Marvin. Marvin A, hindi Agustin ha. Marvin na ang gwapo. Ayan, mga repa, antayin natin. Huhugasan niya pa. Huhugasan at huhugasan niya pa. Oh, yun. Actually, mga repa, first time lang ako nakakita ng pugita talaga na harap-harapan. Ganyan pala siya kalaki. Pero sabi niya nga, may mas malaki pa raw dyan. Yun, oh, yun, oh. Ang sarap nito, mga repa. Siyempre, magluluto kami mamaya at tingnan niyo kung masarap talaga. Uy, ganyan pala talaga siya, oh. Ang laki ng pugita. Ang tagal niya maghugas, mga repa, nahihirapan na mag voice over. Ito na. Wait, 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 there's more. Yan nga pala, mag-extend pala ako ng voice over dito. Kasi may sounds ulit. My goodness. Siyempre, umiiwas lang tayo sa copyright, diba, mga repa? Ganyan ang pinaka-problema ng ating mga vloggers. Kasi yung copyright song at music, di ba? Baka naman. Ayan, mga repa, sinasandok-sandok at iniipit-ipit niya na. Yung nakita nyo kanina pugita, yan na siya, pinutol-putol niya para magkasya sa ating kaldero. Ayan, di ko alam kung ano pinag-uusapan niya at kung sino kausap niya dyan. Ayan, binuksan niya ulit para tingnan kung talagang malambot na. Alam niyo, mga repa, meron technique raw dito pagdalaga ng pugita. Pag kumulo na raw siya, patay mo na kagad yung apoy. Ang problema nito, baga lang to. Ayan nga, umuusok. Hindi ko alam kung nagpapasukob pa tong kaibigan natin o talagang nangiinggit lang talaga na pinapakulo niya yung pugita. Pugita, ayan na, ang tagal, mga repa. Almost 2 minutes na to ang aking voiceover. At ayun, aantayin ko na lang talaga na magluluto na. Siyempre, pagluto na talaga, kakain na ako. At siyempre, pangpulutan pa. Pwedeng pwede talaga to, mga repa. Ayan na. Ano ba talaga to? Ang haba ng video mo, Toy. Ayan, ano ba?
Yummy! Yan. Sarap. Pugita.